Welcome back sa aking channel kung saan good vibes lang ang peg. Walang nega, walang bad energy, puro saya lang. Mukhang super nagustuhan nyo ang last video natin tungkol kay Pogi. Oo, si Emman Pacquiao, ang viral na anak ni Pacman. Ngayon, hindi mo na talaga siya pwedeng hindi mapansin. Puno na ng Emman posts ang social media feeds ng mga netizens. Halos lahat ng tao, curious na sa kanya. At syempre, obvious na, pataas ng pataas ang followers niya, sign na officially nakapasok na siya sa mainstream spotlight.
Bro,
Sino ka chat mo? Sino ka chat mo?
wala.
Maraming masasaktan yan, pre.
Wala, wala, wala.
Ha?
At bakit naman hindi? Si Emman ay may height, looks, manners, and values. Total package ika nga. Mukhang maginoo, makadiyos, at higit sa lahat, mahal na mahal ang pamilya niya.
Footwork.
Sa kanyang unang TikTok live, talagang pinahanga niya ang mga manonood nang sabihin niyang, "Mahal ko po ang nanay ko."
Ano ko kasi sa fight naging tumutugtog ka sa church. Oh, drummer po ako.
Ramdam mo talaga ang sincerity. Parang green forest vibes ika nga ng netizens. Fresh, calm, at punong-puno ng kabutihan.
Salamat, may naka-appreciate rin sa mama ko. Thank you guys. Ganda mama. Your mama is so pretty. Ay, thank you po. God bless. Ay, salamat. May naka-appreciate rin sa mama ko. Thank you guys. Ganda mama ko, no? <laughs>
Kaya naman, hindi nakapagtataka na maraming kababaihan ang nagwi-wish maging Madam Jinky ng bagong henerasyon. At kahit may mga kumakalat na issue tungkol sa kanyang amain na si Sultan, para sa akin, normal lang ang may pagsubok sa pamilya. Ang importante, si Emman ay magalang, marangal, at may mabuting puso. At ngayong kinilala na siya ng kanyang ama na si Manny Pacquiao, sigurado akong kung anuman ang problema, maayos din yan. After all, walang perpektong pamilya. Pero ang pagmamahal at respeto, yan ang tunay na kayamanan. Dahil nga sa taglay niyang pogi appeal at gentleman aura, hindi mo maikakaila na marami na siyang fans. May mga nagtatag sa kanya sa posts, may nag-a-assume na jowa nila si Pogi. Grabe, ganun siya ka-in demand.
Emman Bacosa, congratulations. Um, God bless, more power to come. And if you want ng kasparing, I'm here lang, I'm free lang. Say, sabihin mo na lang kay Tita Manny and Tita Jinky. I'm here. Congrats!
Saglit lang, kabataang Pilipinas! <laughs> Ang dami yung mga chika! Kagigising ko lang, ang dami kong na ano dito sa TikTok ha. Ano itong ang daming mga magagandang influencer na mga sikat ang pumipila kay Emman Bacosa? <laughs> Ano yan? Ano yan? Linawin niyo yung mga ganyan ha? Medyo hilaw yung chismis. <laughs> Sabi ko, hoy! Ano itong mga pangalan na i-touch? Sino ang totoo? Sino ang hindi?
Ah, magandang chismax na naman to. Si Emman Bacosa na anak ni Pacquiao kay Piolo daw. <laughs> Kalokohan nyo talaga dito sa TikTok, eh, no? Pero napaka-pogi naman talaga ng bata. God-fearing, I like it very much, no, na eh, parang sa lahat ng ano niya, sa lahat ng mga achievements niya, tapos kahit nung na-meet niya si, Po- si Piolo Pascual face to face, parang nagte-thank you siya kay God sa opportunity na yun. Mukha siyang mabait na bata talaga. Swerte ang magiging jowa ni Emman. Ang tanong, sino sa mga nakapila ang mapagbibigyan? <laughs> Eh kahit yung mga madlang kabataan dito sa TikTok na may ganito, ay, type din si Emman. Kaso may problema yung mga may type kay Emman. Pag pumunta kayo sa account ni Emman Bacosa, tapos pumunta kayo dun sa repost niya, bidang-bida si Bini Mika. Nakita niyo ba yun? <laughs> Ay! Pero ang tanong, sino kaya no? Sino kaya ang magiging type nitong Emman Bacosa?
Guys, di niya na ako ma-reach. Talaga ko na si Emman. Ayan siya. Emman Pacquiao. Update na kayo pag kami na.
Natatawa na lang talaga ako sa inyo, no? Kayo-kayo na nga lang yung magkakakampi dito sa internet. Nag-aaway-away pa din kayo kasi may video si Emman Bacosa na nagbaboxing-boxing siya ganyan. Marami siyang clips. Tapos may nag-comment na, <laughs> sabi niya, ano daw, um, tinatakas daw ng stepdad ni Emman, si Emman, para mag-practice ng boxing kasi pinagbabawalan siya ng mama niya. Tapos may nag-reply dun sa comment. <laughs> Ang sabi niya, paano mo nalaman, B? <laughs> Sabi niya gano'n. Tapos may nag-reply dun sa reply na yun. Sabi niya, malamang nasa interview. <laughs> Ah, te, paano nga naman niya malalaman? Nasa interview kasi yun. Ano yung tinext sa kanya ng nanay ni Emman? <laughs> Si ate, parang hindi na common sense ang ano, parang hindi na common ang common sense, no?
Pero teka lang, napansin ng mga netizen na mukhang may isang special someone na nakakuha ng pansin ni Emman. Alam niyo ba kung sino? Walang iba kundi si Bini Mikha.
Lalaro ka ng Clash Royale?
Dahil sa mga repost at interactions niya online, tila may spark na napansin ng mga fans.
Ano ako eh, Clash of Clans. Naglalaro Hindi po siya single, ako po girlfriend niya. <laughs> Grabe naman po. <laughs>
Pero huwag muna tayong magpadala sa kilig. Baka naman, humahanga lang si Emman bilang fan. Kasi nga, ilang beses na niyang sinabi na focus muna siya sa pag-aaral at sa magiging career niya sa boxing. Kung tutuusin, nagsisimula pa lang ang kwento ni Emman Pacquiao. Pero sa bawat ngiti niya, sa bawat simpleng kilos, at sa paraan ng pakikitungo niya sa mga tao, ramdam mo na malayo ang mararating ng batang ito. Dahil hindi lang siya pogi sa panlabas, pogi rin ang puso. At doon siya nakakuha ng simpatya ng publiko, sa kanyang kababaang loob, respeto, at pagmamahal sa pamilya. Kaya kung ikaw ay humahanga rin sa mga taong galing sa humble beginnings pero patuloy na nagsusumikap, don't forget to like, share, and subscribe sa channel na ito. Dahil dito, good vibes lang at inspirasyon ang hatid natin araw-araw.
Nice close-up of the good-looking kid, Emman Bacosa, the undefeated fighter.